Amukan, pagkasaki-saki, manok na naman tulos kang kaput. Oo, Ano ka naman palera ta? Ano Lang siram pala ni kang manok mo, lalo na kung ginataan. Tapos butangan mo pang lada. Isaw, siram sana. Puro mong sa isip mo. May pa sa nang susad ka pun, ka na naman. Labi man ba yung kapag nakita mo ako nagkaput ng manok. Gusto mo magbuno labi-labi man ni kaay. mo ni kang ilala na kasira. kami lugo di di. Sa pading ibubulang ko, kinagma. Ibubulang tau no, patalo. mereka ka di kulungon, baka kastan mo naman bunoon. Sisira mo naman ay. Sisira mo ni urapak ngurapak mo. Atay ka di, sisira mo naman nga ni.